Ako, kahapon pa to. Kahapon pa to mga idol. So sana maging okay pa siya, hindi pa. Yun mga idol, bibisita tayo silo. Sana may mahuli. Oops. Wala. Ikas. Ikas mga idol. Ito silo niya, panlabuyo. Pa isa. Uy, mga idol, may huli tayo. Tandang, huli. Woo! Ganda. Woo! Ako, kahapon pa to. Kahapon pa to mga idol. So sana maging okay pa siya, hindi pa siya pilay. Kakalasin ko lang muna mga idol, update ko kayo. So yo, what's up mga idol, ito nga pa yung nahuli ko. Ayan, medyo putik na putik na siya kasi kahapon hindi ko nabisita, ay naulan. Hindi ko naman nakakalaing makakahuli rin pala. Kasi tatlong piraso lang tong silo ko dito. So, ayan oh, medyo maganda-ganda siya, medyo bata pa. Ayan, putik na putik na yung ano niya oh. Sana hindi masyadong pilay. Ayan, lawi niya mahaba. So sana gumaling to, maalagaan ng maayos.